Here we go for today's video, mga ka-idol. Ay, gawa na naman tayo, mga ka-idol. Ayan, ang galing talaga ni Bilas, mga ka-idol. Oh, ayan si Manang. Sabi niya, ayan. Bantay sarado talaga si Bilas, ka-idol. Ay, joke lang, <laughs> joke lang. Ayan, ang galing masyado. Ay, ang ganda masyado, mga ka-idol, oh.
Maganda.
Oo.
Natanggal ito isa.
Oh, hindi ako naniniwala nga DIY yan, mga ka-idol. Pang-commercial na talaga yan. Di ba, bro? Pang-commercial na talaga ito. Oh, ayan na mo magduwa-duwa ha. Mga kwan diha. Kung gusto mo magpakoral diha sa inyong kwan, ikwan na lang gyud ninyo. Idiretso na ninyo nga forever na siya. Kung sabi pa walang forever, mayroong forever. <laughs> Galing, galing masyado, galing masyado. Ang ganda. Okay, part 2 ito ha, mga ka-idol. Hintayin nyo lang po na matapos ito, ang ginawa ng Bilas ko. Oh.
Part 3 pa,
Ayan. May part 3 pa, may part 4 pa. Ayan. Galing masyado. Nice ang design, mga ka-idol. Naiiba sa lahat. Bisag diri sa video day, bro. Oh, gaspark gyapon siya.
Hmm?
Naga lightning. Parang kidlat. Ayan. Galing, galing. Ganda. Highlight ko lang muna si Idol Velasco, mga ka-idol ha. Oh. I-recommend ko talaga ito. Ang galing talaga niya. Mahusay. Skillful na ano. Oo. Di man magpayag si Manang na magpunta daw siya ng Saudi. Dito lang daw siya. Ayaw niyang mawala sa paningin si Bilas Rasid. <laughs> Si Bro Rasid. <laughs> Ah, tumawa si Manang. Oh, galing, galing, galing masyado. <laughs> Ayan. Galing. So, Pa?
Tapos na. Tapos na yung
Wala pa gani. <laughs> Isang taon gani yun. <laughs> Isang taon na ano, yung kusina ko, mga ka-idol. Sige lang. Importante. Maraming upo. <laughs> Kunting galaw. Oh, ayan. Naga kwan pa man tayo.
Nice kaayo eh. So dito lang kayo ha, mga ka-idol dyan. Alright? Dito lang kayo magpagawa. Kay Bilas Rasid. Nandito lang po sa kwan. Ang bahay nila, magkapit bahay kami kay isang compound lang kami dito, mga ka-idol. Sa harapan lang mismo ng MCL Foundation po. Alright? Dito sa Barangay Manungol, mga ka-idol. Ayan. So, kayo na lang po ang mag-ano sa kanya. O kayo ang magkwan kung bahala na kayo mag-usap sa halaga. Pero magaling talaga siya, mga ka-idol. Oo, ang husay. Wala na akong ibang masabi. Husay, galing. Nasa kanya na lahat, mga ka-idol. Ayan. Kaya kung ipapagawa nyo ito sa labas, mga ka-idol, ay sos, simbahan. Alright, mahal masyado, mga ka-idol. Dito sa kanya, kayo na lang mag-usap sa presyo. Oo. I-promote ko lang ito, mga ka-idol. Sayang naman kasi na hindi na mapansin ng iba. Sa compound ng Sarillosa, mga ka-idol, dito kami. Alright. Ayan, maganda masyado. Flex ko muna, mga ka-idol, ha. Ang ganda masyadong ginawa niya talaga, mga ka-idol. Alright. Ayan. Hindi pa ito tapos, mga ka-idol, pero ang ganda na. Sulit na masyado, mga ka-idol. Ganda. Oo. Ayan. Ganda masyado talaga, oh. Dalawang kwan ang gagawin niya, mga ka-idol, ng Bilas ko. Dalawang gate po. Alright. Doon yung main gate, ituturo ko, mga ka-idol, ha, yung main gate namin ng compound dito. Alright. Dito. Ayan, ito yung main gate natin, mga ka-idol. Ayan. Medyo malaki siya, mga ka-idol, kay kasi dito yung papasok yung bayaw ko na si Junjun, yung sasakyan niya, tricycle, at saka ni Bayaw Ranil dito. Alright. Tapos dito naman sa kabila, mga siyempre naman, hindi ako makakapasok diyan, mga ka-idol, kay kasi mayroon tayong ay mayroon nakaharang na puno. Kaya dalawa yung gate natin, mga ka-idol. Alright. Dito, ito yung sa akin, gagawin pa rin ni Bro Rasi dito. Oh, yung Bilas ko po, mga ka-idol, dito yon. Dito yung sasakyan ko na isa, tapos ito yung si Ridski. Right? Okay. Kung sino pa nga gusto nga bumili nito, mga ka-idol, mag-usap lang tayo. Hindi man ito masyadong mahal, hindi din masyadong mura. Oh, maayos pa ito si Ridski, mga ka-idol. Right? Sayang man gud kung hindi magamit. Ayan. So, sa part 3, mga ka-idol, makikita ninyo, ikakabit po ni Bilas Idol. Tutulong din ako sa kanya mag-video. Ayan. Right?
Para sa ganun naman mga ka-idol ha, huwag kayong magduha-duha na diha kung sa Bisaya pa mga ka-idol. Oh, dito na kayo. Pagawa sa kanya. Gagawa siya ng shop dyan. Alright. Hindi lang siya welder. Ulitin ko po, hindi lang siya welder. Mayroon din siyang shop doon sa ano, barber shop. Karpintero din siya. Lawnmower. Wrist din siya. At marami pang iba mga ka-idol. Okay? Sige, bye for now. God bless us all. Please po, don't forget to subscribe. Don't forget to follow my new page sa YouTube channel, YouTube. Tapos gagawa pa ako ng bagong page ko rin sa Facebook. Alright? Tapos sa TikTok at saka sa ano, Thread. Pero may ginawa na din akong website mga ka-idol, pero ilan-ilan pa lang ang nanonood doon at saka naga-download mga ka-idol. Hindi pa masyadong marami yung mga kuha natin followers doon sa kabila po. Okay, pero sige lang. Mayroon naman tayong kita na doon. Naka-earn na tayo ng $3 mga ka-idol. Okay? Oo, kung i-convert natin yan sa piso mga ka-idol, more than 145 pesos na yun mga ka-idol. So, don't forget ha, to subscribe, follow, and click the notification bell, like, then positive comment lang mga ka-idol. Ayoko yung mga bash na ano, negative po. Kaya kasi mayroon na tayong batas mga ka-idol sa bully and sa internet. Okay. Bye for now. Bye-bye. God bless us all.